Tara, tulungan niyo ako magluto ng ating paboritong atay at balon-balunan. So yung ating balon-balunan, lalagyan lang natin ng salt and pepper, mix-mix natin. Tapos itong ating atay ay salt and pepper lang din and mix-mix lang natin. Dito na tayo sa ating kawali, ilagay lang natin itong ating balon-balunan. Ilagay na natin sunod itong ating atay. Ititira lang natin itong ating balon-balunan at alisin lang natin yung konting sabaw. Naglagay lang ako ng mantika, tapos itong ating luya, bawang at sibuyas. Halu-haluin natin, tubig, liquid seasoning, takpan at pakuluan hanggang sa lumambot. Lagyan natin itong ating carrots, itong ating oyster sauce, itong ating mushrooms. Halu-haluin pa natin. Ayan, itong ating green beans, itong ating atay, dahil hindi pa naman fully cooked yan, ilalagay pa natin dyan. Maglagay lang tayo ng paminta at itong ating pechay. At kung natatabangan pa kayo, lagyan nyo ng asin. At syempre sa huli, itong sesame seed. Mix-mix lang natin. Pwede na itong ating stir fry atay at balun-balunan. Nakakatakam na. Bye-bye!